Magandang araw mga bata, narito na ang ating aralin sa Language Quarter 2, Week 4, Day 2. Ang layunin natin, natutukoy ang mga pandiwa sa tekstong napakinggan. Nagagamit ang mga pandiwa sa pagpapahayag ng mga ideya na may kaugnayan sa paaralan. Nasasabi kung paano ipinapakita ng wika ang mga kaugalian at pamantayan sa kultura sa pamamagitan ng pagbabahagi ng mga salita at parirala sa unang wika. Magbalik-aral tayo sa kwento natin sa Reading and Literacy tungkol sa apat na magkakaibigan. Natatandaan niyo pa ba ito? Ito ay isang pabula kung saan ang bida ay ang mga hayop. So, nandito si Uwak, si Usa, si Daga, at ang Pagong. Mula sa kwentong apat na magkakaibigan, magbigay nga kayo ng salitang kilos na nabanggit sa kwento at sabihin ang kasing kahulugan nito. So, narito ang ilan sa aking mga halimbawa. Sumakay. O yan, ang kasing kahulugan ng sumakay ay lumulan o pumanhik. Punitin. O pag sinabing punitin, pwede ring pilasin, sirain o gutasin. Naglakad. O pag naglalakad, kasing kahulugan, naglakbay. Lumipad, humimpapawid. Tumakbo, sumibat, humagibis. Kakain, lalamon. So, ilan lamang yan sa mga salitang kilos na makikita sa kwentong Ang Apat na Magkakaibigan. Ngayong araw, palalalimin natin ang inyong kaalaman tungkol sa salitang kilos. Iuugnay natin ito sa mga karaniwang mga gawain ninyo sa paaralan. Ipapakita ko ang mga larawan sa inyo. Tukuyin ninyo ito. O, anong nakikita niyo sa larawan? So, ito ay ang paaralan. Ano ba ang makikita natin sa paaralan? So, dito sa paaralan, makikita natin ang sumusunod. Opisina ng punong guro. Silid-aklatan. Tagapangasiwa ng silid-aklatan. Sa paaralan natin, o sa may ibang paaralan na walang ganito, no? Sa malalaking silid-aklatan, meron tinatawag tayo na tagapangasiwa ng silid-aklatan o yung librarian. Kantina. Klinika. Yan. So, ngayon, nais kong basahin niyo ito. Paglibot sa loob ng paaralan. So, ngayon, nalibot niyo na ba ang paaralan niyo? Nakita niyo na ba yung iba't ibang mga lugar na ipinakita ko? So, kung hindi pa, maaari niyong libutin ang inyong paaralan.
Ngayon, kung nalibot nyo na ang inyong paaralan, alamin nga natin ano-ano ba yung mga ginagawa sa bawat lugar sa paaralan. Ngayong araw ay may papakinggan kayong kwento. So makinig ng mabuti. Nais kong tingnan ninyo ang pabalat ng aklat. So base sa pabalat ng aklat, tungkol saan kaya ang kwentong inyong papakinggan? So ito ay At Our School. So syempre, base sa pamagat, ito ay tungkol sa paaralan. Okay? Ngayon mga bata, maghanda at makinig sa kwento.
Sa aming paaralan. Kwento ni Rosemary Lofranco at guhit naman ni Patrick Concepcion. Halina at pakinggan natin ang kwento ngayong araw. Isang araw sa klase ni Binibining Rina, masaya niyang sinalubong ang kanyang mga estudyante sa kanyang silid-aralan. Magandang umaga po! Magandang araw mga bata! Bilang pagsisimula ng ating araw, kantahin muna natin ang pambansang awit at bigkasin ang panunumpa sa watawat ng Pilipinas. Ngayong araw ay pag-aaralan natin ang iba't ibang lugar dito sa ating paaralan. At upang malaman niyo kung saan ito matatagpuan, ay pupuntahan natin ang mga ito. Wow! Gusto ko po yun, ma'am!
Ako din!
Ako din po, ma'am! Gusto ko po yun! Ngunit sa paglabas, mga bata, ay tandaan ninyo na maayos at hindi tayo gagawa ng anumang ingay habang pupunta tayo sa mga lugar sa ating paaralan upang hindi tayo makaabala sa klase ng iba.
Opo, ma'am!
Ngayon, kailangan na sa inyong paglabas ay mayroon kayong kapareha. Maghahawak kayo ng kamay at huwag pababayaan ang isa't isa. At tandaan mga bata, walang maghihiwalay sa atin. Kung nasaan ako, ay dapat na andun din kayo. Naiintindihan niyo ba mga bata?
Opo, ma'am!
Opo, Mga bata, andito tayo ngayon sa opisina ng punong guro. Siya si Ginoong Reyes.
Siya ang punong guro dito sa ating paaralan. Magandang araw sa inyo mga bata! Masaya ako na makita ko kayong bumisita dito sa aking opisina.
Magandang umaga po, Sir Reyes!
Ngayon mga bata, andito naman tayo sa silid-aklatan. Siya nga pala si Sir Lito. Siya ang nangangalaga sa mga aklat na nakikita niyo rito sa loob. Magandang araw mga bata! Masaya ako na makita kayo ngayong araw.
Magandang umaga po!
Tandaan niyo mga bata na dito sa loob ng silid-aralan ay hindi tayo maaaring mag-ingay upang hindi tayo makaabala sa mga nagbabasa rito. At tandaan din mga bata na kapag gagamit kayo ng mga libro dito sa silid-aklatan ay inyong iingatan. Ngayon naman mga bata ay naririto kayo sa kantina. Dito kayo makakabili ng mga pagkain at inumin. At sila nga pala ang nagtitinda rito, si Nanay Tinay at si Tatay Narciso.
Magandang umaga po!
Magandang umaga sa inyo mga bata!
Ngayon ay naririto naman tayo sa klinika. Ito ang lugar na kung saan na kapag tayo ay nagkasakit o nasugatan ay dito tayo bibigyan ng paunang lunas. Siya nga pala si Nurse Paulo. Siya ang nurse na nakadestino dito sa ating paaralan.
Magandang umaga po!
Sa patuloy na paglalakad ng mga bata at ni Binibining Rina ay hindi niya napansin na hindi na pala sumusunod si Amara at si Ian.
Amara, Amara, tara, bumalik tayo dun sa silid-aklatan. Marami ako nakitang magagandang libro. O sige, gusto ko din yun. Tara, tara!
At nakarating na si Binibining Reyes at ang mga bata sa palaruan. Kaya naman binigyan nito ng oras ang mga bata na makapaglaro. Ngunit napansin niya na nawawala si Ian at Amara. Binibining Rina, Binibining Rina. Tila bumalik ang mga batang ito sa silid-aklatan. Baka mag-alala ka kaya hinatid ko na sila rito. Ian, Amara, di ba sinabi ko na sa inyo na walang hihiwalay sa akin? Kung nasaan ako ay dapat naroon din kayo.
Sorry po, Binibining Rina. Hindi na po namin uulitin.
O sige,
Ako lamang ay nag-alala sa inyo. Sa susunod, kung may nais kayong puntahan, ay magpaalam muna sa akin. Opo, ma'am. Opo, ma'am. Kaya naman, minabuti ni Binibining Rina na bumalik sila sa silid-aklatan upang mabigyan ng oras ang mga bata na tumingin ng mga libro. At dito nagtatapos ang kwento natin ngayong araw. Hanggang sa muli, paalam!
So ngayon, sana'y naunawaan ninyo ang ating aralin o ang ating kwento. Kung hindi nyo naunawaan, maaari nyong balikan ang video. So sagutin natin ang mga tanong tungkol dito. Ano ang ginawa ng klase? O, sila ay namasyal. Nilibot nila ang buong paaralan, di ba? So, sino ang kanilang nakilala? O, nakilala nila ang punong guro, ang tagapangasiwa sa kantina, ang nasa library, ang nurse. Ano ang mga lugar na kanilang nakita? So, syempre, nandun ang opisina ng punong guro, silid-aklatan, klinika, kantina, at ang palaruan. Ano ang nangyari sa batang lalaki at batang babae sa kwento? So, ang sagot, sila ay humiwalay. Ano, sabi ng guro, kailangan sila ay sama-sama. At kung may pumuntahan, dapat di ba magpapaalam para hindi naghahanap ang guro, no? At hindi nag-aalala kung saan kayo napapadpad. Okay, so dapat kung may gusto kayong puntahan, kapag namasyal kayo sa paaralan kasama ang inyong guro, dapat kayo ay magpapaalam, lalo na kung malaki ang inyong paaralan. Bakit sa tingin mo ginawa nila iyon? So dahil may nakita silang aklat. O, napaka-interesting naman. Maganda naman yung layunin ng dalawang bata, ano? Dahil gusto nilang magbasa o may nakita silang aklat. Pero dapat sila ay nagpaalam para hindi nag-alala ang kanilang guro. So ano ang ginawa ng guro sa mga bata? Siyempre sila ay pinagsabihan na huwag uulitin yon. Paano natapos ang kwento? So yan, bumalik sila sa library o sa silid-aklatan upang mabigyan sila ng oras na tumingin sa mga libro. Ngayon, muli ninyong isalaysay ang kwento gamit ang five-finger retell strategy. So, sasabihin niyo muna yung mga tauhan sa kwento, saan nangyari, at ano yung mahalagang pangyayari. Simula, gitna, at katapusan. So, ako ang mag-uumpisa. Maaari niyo itong kwentong muli sa mga kasama nyo, sa tahanan o sa paaralan. So, ang mga tauhan ng ating kwento ay at our school o sa aming paaralan. So, ang mga tauhan dito, syempre ang guro, ang mga mag-aaral, at ang iba pang kawani ng paaralan, kagaya ng nurse, tagapangasiwa ng kantina, librarian, at punong guro. So, dito, sa simula ng kwento, napagpasyahan ng guro na sila ay magkakaroon ng paglilibot sa kanilang paaralan pagkatapos ng kanilang flag ceremony. So, pinaalalahanan ng guro ang mga bata ng mga dapat at di dapat nilang gawin habang isinasagawa nila ang paglilibot upang maging maayos ito at walang mangyaring hindi maganda. Sa gitna, kasunod ng pangyayaring ito, sila ay naglibot na sa paaralan. So, pinuntahan nila ang iba't ibang lugar dito, kagaya ng opisina ng punong guro, silid-aklatan, kantina, ang klinika, at ang palaruan. Ngunit, pagdating nila sa palaruan, nakita o napansin na nawawala ang dalawang mag-aaral. Nakita ito sa silid-aklatan at inihatid ng tagapangasiwa dahil alam niyang mag-aalala ang kanilang guro. So, pinagsabihan ng guro ang kanyang mga estudyante na huwag hihiwalay sa susunod dahil nag-aalala siya. Sa huli, bumalik ang mga mag-aaral sa library para bigyan ng oras ang mga bata na makatingin ng mga libro. At dito nagtatapos ang kwento. So ngayon, tukuyin ang mga salitang kilos sa bawat pangungusap na aking babasahin. Masaya niyang sinalubong ang kaniyang mga estudyante sa kanyang silid-aralan. Alin kaya dito ang salitang kilos? Sinalubong. Bilang pagsisimula ng ating aralin, kantahin muna natin ang pambansang awit ng Pilipinas. Alin ang kilos? Kantahin. Binigyan niya ng oras ang mga bata na makapaglaro. Alin ang salitang kilos? Makapaglaro. Ngayon mga bata, so meron ditong mga salitang kilos sa Tagalog at itatransfer natin siya sa English o yung second language natin. Tapos, kung kayo ay may iba pang wika, maaari niyong sabihin sa klase kung ano ang ibig sabihin nito sa inyong wika. Una, nagpunta. In English, went. Bumili, in English, buy. Nagbasa, sa English ay read. Kinausap, talk to. Ilan lamang ito sa mga halimbawa ng salitang kilos. Ngayon mga bata, tukuyin natin ang mga kilos na ginagawa sa bawat lugar sa paaralan. Unahin natin sa kantina. Kasunod ang hardin, silid-aklatan at silid-aralan. Sa kantina, anong ginagawa dito? O, ang inyong nakikita, bumibili.
Kumakain. Nagluluto. Sa hardin naman, naglilinis. Nagdidilig. Nagtatanim. Sa silid-aralan, o syempre, di ba, kayo ay sumasayaw, di ba, yung exercise nyo, o kaya pwede nag-eehersisyo. Sa silid-aralan, kayo ay nagsusulat, nagbabasa, nagbibilang. Sa silid-aklatan, syempre, kayo rin ay nagbabasa. Kayo rin dito ay pwedeng mag-aral o nag-aaral. So, ilan lamang yon sa mga salitang kilos na ginagawa natin sa bawat lugar sa paaralan. Buuin ang pahayag base sa inyong natutunan sa ating aralin. Ang natutunan ko ngayon, syempre, ay ang mga salitang kilos. Isa sa mga salitang kilos na natutunan ko ay, o sabihin nyo nga, o, at sabihin nyo kung ano yung ibang tawag dun sa salitang kilos na yon, ano ang kahulugan niya. Marami kaming ginagawa sa paaralan. Ang paborito kong gawain ay, o anong paborito mong ginagawa sa paaralan? Kumain ba? Mag-aral? Magbilang? Magsulat? Magbasa? So, napakarami, no? Napakaraming kilos ang ginagawa natin sa paaralan. So, ngayon, iguhit at isulat ninyo ang sagot sa sumusunod na pahayag. Ang paborito kong lugar sa paaralan ay ano? O, i-drawing niyo yung paborito niyong paaralan, tapos sabihin ninyo o isulat ninyo kung ano yung ginagawa niyo doon. Okay? So, naway marami kayong natutunan na kaalaman muli tungkol sa salitang kilos. Hanggang sa muli, paalam!